Ah, mga mahal na kababayan, ang video pong mapapanood po ninyo ngayon ay medyo may masilang bahagi po. Kasi may action, may action. Kasi yung pinaka ah, yung pinaka yung tao na hinuli ng mga L T O enforcers ay may dala pong patalim. Hindi natin alam kung bakit po ah, siya pa ang lumapit eh sa ano sa L T O enforcers. Tapos nung papa nang nang ano siya, nang aalis na siya doon na doon siya inarrest ng mga enforcer at nakuha po sa kanya yung patalim. At makikita nyo na naman kung paano kung paano uh, nilak siya ng ano ng mga enforcers. Inapakan yung kamay para hindi makawala. Panoorin nyo ang video. Ah, magandang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan at mga kapatid. Good evening po sa inyong lahat. Ngayon po ay meron po tayong i- uh, reaction video kagaya po ng, ng, ng nakikita po ninyo dyan sa screen na kung saan yung L T O enforcers sa Region seven ay grabe ang ginawa sa kanya. Hindi nila siguro alam na, di ba napapa-, nakikita nyo, isang ano pala, kapatid pala ng Vice Mayor. Oh. Panoorin nyo mga mahal na kababayan. Siguro naman, hindi naman siguro dapat ganun ang ginagawa sa mga uh, civilian po ano. Kahit uh, uh, L T O enforcers kayo, o mapapulisman, mga uh, yung sinasabi nating uniform personnel, hindi naman po kasi yan ang uh, nap, ang ano ang sa training na itinuro, hindi po yan. Dapat nga po eh maximum tolerance ang pinapairal po pagdating po sa pakikipag um, yung pakikipag kapwa-tao. Ano po, yung pakikitungo, yon, maximum tolerance po. Kahit uh, very aggressive na po yung kaano mo, yung ka, kausap mo, eh dapat relax ka pa rin. Kasi nga enforcer ka. Oh. Siguro hindi natin alam kung anong pinakadahilan kung bakit naging agresibo masyado itong mga uh, L T O enforcers sa Region seven. Shout out sa kanila dyan. O, panoorin natin ang video mga mahal na kababayan kung ano ang pinakaano talaga ng bakit ganito ang ginawa kay tatay.
Ha? Hmm? Putang ina mo.
Kung gara-gara ka kita kutsilyo.
Narito ang full video mga idol patungkol sa viral issue ng L T O enforcer ng Region seven dahil sa pagmamaltrato nila sa isang magsasaka na rider. Makikita sa video na itong enforcer ay nag-attempt na sasaksakin itong matanda at habang pinagtulungan naman ng iba pang enforcer.
Iyon. Andyan si tatay, oh, naka ano siya, naka ah, naka motorsiklo at walang helmet. Walang helmet si tatay, naka, pero may ano siya, may, may cap siya. Tuloy natin.
Oh, adunay komosyon ha, L T O versus naay komosyon, L T O versus civilian. Ah, naay komosyon ha. Ah, naay komosyon ha.
Iyon. Ah, mga mahal na kababayan, merong dalang kutsilyo itong si tatay. Kaya naman pala. So, kaya naman pala, gano'n na lang ang naging reaction nitong enforcer kay tatay. May dala pala itong patalim sa kanyang baywang sa likod. So, hindi masisisi yung enforcer na bakit ganun siguro ang ginawa nila. Kasi, ano eh, dangerous na yon eh. Dangerous na talaga. Tuloy natin.
Ah, adunay komosyon. L T O versus
Eh, gusto pa talagang tumakas, oh. Ayan na, ayan na, oh. Oh. Ayun, ah, muntik ng ano yung kutsilyo, oh, oh, ayan.
Gara-gara ka kita Tara. Gusto ka na no? Puta ka. Dali, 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 dali.
Ayan, ayan.
No!
Kinaladkad na eh.
Tumatlan.
Dali, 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 dali.
Oh, kinaladkad na talaga si tatay, kinaladkad na talaga siya. Oh, na, pero nakuha naman yung kutsilyo. Eh dapat ano na, hindi dapat hindi na ganon. Na halos hilahin na lang, kaladkarin. Oh, di ba? Oh.
Dali, dali. Mo na isaligan mo kutsilyo nimo.
Farmers ko.
Farmer?
Ito? Farmers ko, sir. Dapat mo kutsilyo. Farmers ko, sir. Nga mo dahil mo kutsilyo mo rin ko ni kutsilyo de. Farmers ko, sir.
Farmer.
Sa kanilang ginawa sa matanda na karumal-dumal ay napag-alaman na ang matanda ay kapatid pala ng Vice Mayor na si Brian Velasco at ang matanda ay nagngangalang Bert Velasco na isa palang mayaman sa Panglao, Bohol.
Oh, inapakan pa. Kita nyo? Ayun.
Sir, farmers ko no.
Nagkana kayo.
Yun, ayun, nilakan oh. Yun lang. Hindi pinakita yung ano, ano kayang nangyari? Oh, wawa na. Oh.
Diyan lagi ka koto.
Oh.
Diyan lagi ka koto, diyan lagi ka koto, baba.
Dapat pinusasan na lang yan.
Diyan lagi, diyan lagi, diyan lagi. Diyan lagi, diyan lagi. O lagi, diyan lagi ka.
Farmers ko, sir. Farmers ko, sir.
Ale jo karon.
Ordinary ko, sir.
Oh, di ba?
Ka kutsilyo.
Ayun, nakita nyo, inapakan pati yung kamay.
Diyan lagi ka.
Dua ka bo.
Diyan lagi, diyan lagi. Diyan lagi ka. Kalma lang.
Farmers ko, sir.
Ah, grabe oh, nilakan talaga, nilakan.
Kalma ba? Kalma, kalma lang.
Farmers!
Kalma lang. Kalma lang, kalma lang.
Apil-apil ko no.
Ko, sir.
Apa?
Oh, nakita nyo mga mahal na kabayan kung paano ah, kung paano nila ilak yung tao. 'Di ba? Naka, nakahiga na nga, eh dapat ganun na lang. Ang ginawa nila dapat doon, pinusasan na lang nila kasi mga enforcers naman sila, pinusasan na lang nila, pinatayo na, di na na nasa ano, wag na yung ganun. 'Di ba? Nakuha naman yung armas eh.
Kalma lang, lagi, kalma lang.
Farmers ko, sir.
Eh tapos inapakan pa ang kamay.
Diyan lagi, diyan lagi ka. Kalma lang, kalma lang.
Farmers ko, sir.
Kalma lang lagi. Okay.
Mababali na oh.
Dua pa yung kabok.
Hello, hello na, hello na, hello na ba? Kalma lang.
Farmers lagi!
Hello na lagi.
Farmers lagi!
Hello na lagi.
Ordinary tao, sir!
Hello na.
Kutsilyo pang buglayan, sir!
Hello.
Pambungkal na ng kutsilyo.
Oo, lagi!
Pambungkal ka karon.
Lagi! Oh!
Kamo ba mo pangbungkal ng kutsilyo?
Ato mo sa amin. Sa amo. Na, namin trenta hektarya ni Pagaw.
Relax lang lagi. Relax lang.
Ba mo kutsilyo mo sige man yung tawag mo.
Relax. Relax lang, relax.
Tawag mo. Ako tawag. Ako unsa na ko anak ko niya.
Di na mo sa'yo. Ay, ganun nangyari mo na.
Manok Apil-apil bangka sa kuwan ng kanang among trabaho trabaho na.
Nabot ka kalsada.
Eh mo sige ba ko.
Pinada ka kutsilyo.
Ay, ay patuwag mga ta pangbungkal ng kutsilyo ha. Di ba ka sa kunya sa kutsilyo?
Kutsilyo, imong pusit. Imong pulis. Imong pusit. Ako, Carmen. Akin.
Ayon sa L T O Central Visayas ay pinaimbestigahan na nila ang kanilang mga tauhan at narinig na sa serbisyo at nasa kustodiya na rin ng pulis ang sangkot na mga L T O enforcers at kakaharapin ang patong-patong na mga kaso.
Yawa. Uy! Hoy! Uy! Uy, ako.
Oh, saan naman eh? Tagasam na siya. Uyam na kayo eh. Lubagon mo kayo nang uwi at saan naman eh kalaki nila. Eh, video eh, post mo nun eh. Tayo ng mga tawanan eh. Wow, tinuod ba nga na kutsilyo na? Patindugan na na, saan ang tail?
Kayo po yung kainom, ay.
Wa man na nilabot. Huwag mo na mga ilabot ba?
Para sa inyo mga idol, dapat bang tanggalin sa
So, napanood po ninyo mga mga kababayan na yung, yung ano pala, yung, uh, yung tao pala, yung matanda, si tatay ay isang farmer. May dala siyang kutsilyo, pero hindi naman niya, di ba? Hindi naman ginamit ni tatay yun, hindi naman niya inilabas. Wala naman siyang tinutukan. O talagang nakapkapan lang, nakapkapan lang nung enforcer at agad kung ano na ang ginawa sa kanya. Wala naman na hindi naman, eh, nagpapaliwanag na yung tao, di, di ba nakita nyo, inaapakan yung kamay ng ano, parang maltreatment na rin yun. Eh, wala namang, hindi naman, hindi naman ginamit ni tatay yun sa ano eh, sa, sa masama. Wala namang ginawa. Paalis na nga sana eh, paalis na nga sana. Ah, hinabol pa nitong mga uh, L T O enforcers. Ano po? Hindi naman dapat ginawa yung kay tatay, di ba? May nagpapakilala na siya, na siya farmer, so yun. Ayun, ang kinalabasan nito, yung pinakaano pala, eh kapatid pala ng ayun, ng vice mayor. Nako, nawawmali tuloy itong mga <laughs> tapos mayaman pala yun. Oh, farmers pero mayaman siyempre pag farmers, siguro marami ang ano, may farm siguro yun eh. Oh, nagpapakilala na siya pero ang ginawa sa kanya, ayun. Nilak, di ba? Tapos uh, ano, kinaladkad at saka inapakan yung kamay. Hindi naman dapat ginawa yun. Mali yun. Naapakan mo ang kamay. Kung hindi naman lumalaban. Di po ba? So mga kababayan, mga kababayan, mga kaibigan, kayo na lang pong bahalang maghusga. Kayo na pong bahala kung sino ang tama doon. Kung si tatay ba na may dalang kutsilyo na hindi naman niya ginamit sa kung ano. Paalis na nga yung tao eh. O itong mga enforcers na, na, na nakakuha lang tapos agad, ayun, niliig na. No, tapos muntik pang ano yung kutsilyo sa kanya. So hanggang dyan na lang muna at maraming salamat.